Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sa'yo lamang talaga iikot ang buhay niya? Yung ikaw lang talaga palagi ang first priority niya kahit anong busy niya at kahit gaano pa siya kalayo sa'yo? Kaya kung gusto mo na sobrang mababaliw ang mahal mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Madami pong iba't ibang paraan. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong usapin. Una, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang at ilagay mo ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, ipahid-pahid nyo lamang po ang bawang niya dyan sa palad mo na may pangalan niya. At habang pinapahid-pahid nyo po ang butil na bawang sa palad mo, ay sabay mo banggitin ang mga salitang ito. Sa akin lamang iikot ang buhay mo at mababaliw ka sa akin ng husto. Ibulong o banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong isang butil na bawang. Pwede mo ito ilagay sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis. Pwede ito ilagay sa bag mo o di kaya sa wallet mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At kinabukasan, kung gusto mong ulitin ang ritual, ay yun lamang ang gagamitin mo na bawang sa paggawa mo ng ritual. Basta itago mo lamang ito. At araw-araw mong gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong sa'yo lamang iikot ang buhay niya at sobrang mababaliw siya ng husto sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.